Yung nanay mong bagets pumorma. <laughs> Kita mo nga yung forma pants. Guys, nagvo-vlog siya. Tinawag na kayo.
Maja Salvador sa kanyang pagbubuntis update, naka-leave na ito sa kanyang trabaho at nasa Canada na ito kasama ang kanyang mami. Maliban sa kanyang morning walk exercise, nasa bahay lang ito at nagsusumba. Makikitang malaki na talaga ang tiyan ni Maja. Masipag at matyaga si Maja sa kanyang exercise at naging easy na lang niya ito dahil mahilig naman talaga siya sa sayaw. At kung minsan nakaupo naman ito habang nag-exercise at inuunat ang mga paa at kamay nito. At pati sa TikTok ay active pa rin ito dahil malamig sa Canada, nakasuot ng jacket at long pants si Maja. Sa Canada, hintayin ni Maja Salvador ang kanyang kabuwanan sa panganganak.